Ayun po, sa episode na ito, ano po, andito po tayo sa area number 4 po. Oh. Ito po ay yung malapit sa Bukal. Yan. Tayo po ay, sabi po nung aking ama ay ano, tingnan daw aring gabi at tayo ang medyo mahilig mag ano po ay magpa-order po. Oh. Tapos yung po namang mapapagbintahan natin ay di silbing pangpalinis po ba. Ayun, tara po, ating titingin tayo na ilang puno para mabalikan po natin sa mga sunod na araw po ba na makita natin. At ang hirap po manghula pag hindi po ba natin alam. Oh, yan, ari po. Try po natin na rin isang puno ari. Palagay ko po yung malaman ari at gawa ng puno po ba ng niyog. San Fernando. Aba, baka ganit. Minsan ugat lang ito eh. No. Ah, madami. Oh. Magkakasundo tayo. Oh. O, iba yung maliliit. Ito po na may gusto rin sa palengke. Gawa ho ng pang nilaga. Ito yung sinasabing pang nilaga. Oh, pareho yung nabunot. Pero napakarami po nung naiwan. Isa-isahin po natin. Oh. Oh. Yan, oh. Hindi pa po na hahalukay natin totoo ay. Oh. Naglalabasan na. Oh. Hindi po kang lalakihan. Oh. Ay amaman po ari sa pang, anong tawag doon? Pang nilaga. Pang nilaga, pang sinigang. Yan, oh. Maliliit pa. Ang malalaki po'y panuman ay. Nasaan yung iba? Yan, oh. Ba, ayos din, oh. Nalalim ay nadami, ah. Oh. Oh. Nalalim ay nalaki. Oh. Oh. Magkakaigi tayo na rin. Pabor po siya sa lupa pagka ganito.
Tumusok ko naman sa matigas. Ngaway. Delikado hari sa kuko pag aking binaltak. Masasalubsob po tayo na rin. Yun. Yun. Oh, ayari na. Ah, meron pa naliligaw. Pangnilaga pala ang po ay ano. Oh. Sampuno. Dadalhin po natin kahit medyo may pagkaliit. Ay, ari po ay ano, yung bungol. Gawa po ng pwede siya sa ano, panlaga natin. Estimate po mga 2 kilo. Isang punuan. Meron pa pala rin. Tatanim po uli natin. Ito po ang susunod natin pagkakaano ko po. Pirahan. Pero po pagka ganito po, mas malamang po yung ano, yung mapapapunta siya sa pang-labor po dito. Oh. Pangpalinis. Tanim na po uli para hindi po masayang ang panahon.
Yan, ito pa po yung mga gabi. Oh, ito po yung ating hinukayan. Ari pong gawing ari ay yung bukal. Oh, trakaw tayo iinom. Gilid ho ito ng dumaka. Eh, dulas. May labong pa ulit oh. Fresh water. Mauhaw din pong gumamot ng gabi, aba. Oh. Yan po, kung sakali pong ipa-order natin, ito yung mga huhukayin. Oh. Pero isa't dalawa pa rin po naman. Para ako medyo naliliitan pa eh. Masarap ay yung gangkabaraso na. Yan, nagbubulaklak na po pati eh. Yung pag nalupot na po. Yung pa po, yung iba oh. Pag nalupot na po yung katawan ng gabi, yan po ang palatandaan na malaman. Pero ito, ang tataas pa ng ano niya eh. Katawan niya. Try natin tong iba. Ito, layo ng sakwa. Yan po ang mga huhukayin. Oh. Ito maganda, may bulaklak.
Kung mga ganito hindi po tatanggihan ng ating suki. Oo. Sila nga po ay ano, minsan po ay nagtatanong sila sa atin kung ano daw mayroon tayong kalakal, dalhin lang po sa palengke. Oh. Oh, kalasing malaki-laki ari ah. Oh. Oh, pagkabahay naman pala ng langgam. Oh, daming langgam. Sus Maria Jose po. Daming langgam. Langgam ano pa man din, oh. Yan, langgam kuitibao. Lalaki dito ah. Malaki, dalawa lang ang laman. Yun pa oh. Ano ba to? Gabi ba to? Kahoy ata to ah. Kahoy. <laughs> Walang diyo kahoy. Dadalawa po ang laman. Sus, makapal ng langgam. Dalawa lang po pero malaki po. Ito good size. Ang ganda oh. Oh. Tanim na po uli. Dalawa pero ang laki niya. Dalawang puno po. Try pa tayo isa pang puno. Yan po oh. Dito pa sa kabila. Ano to? Ba't parang namalinis ang puno? Ano po? Baka may nakaano dito. Ba't malinis? Wala naman. Ito, try po natin to isang puno na to.
Ang dami langgam ng isa. Ah, liliit. Parang hindi pa rin po tayo makakapagpa-order. Ang liliit. Oh. Masasayang lang. Siguro pan December pa to. Mahal po naman yung mga season na yan, December. Maliit pa. Sa tatlong puno ito lang po. Oh. Mga 3 kilo lang. Oh. Hindi pa po siguro natin papa-order, sayang. Minsan po, pag tayo nagtatanim ng gabi, yung binabawasan natin yung puwit para po dun lumabas yung laman. Yan. Aray, sakit. Mga 3 kilo po. Ayun po, tayo po ay dito. Di haba pong tayo pumupunta nga dito sa ibang area po. Nagtitingin tayo ng makakalakal po ba? Katulad po ng papaya. Minsan po naman hindi na rin napupuntahan ay. Uho. Yeah, mga papaya. Basta po mataas ang farm gate, kaya natin dalahin yung pabayan. Oh. Kasi napakataas ng ano dito. Ng travel po ba? Transportasyon. Ito pa oh. Yan, papaya pa oh. Ayun po, ay paano po? Ito lang po yung nahukay po natin at pang sample nga sana ay pero ano po. Kumbaga sa tingin ko po medyo maliliit pa. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.